Alright guys, good afternoon everyone. So naka-outfit na sana ako dahil mag-workout na ako. Kaya lang may naisip ako kaya i-share ko dito sa video na to. At alam nyo ba kung ano yun? Excited ba kayong malaman kung ano yung naiisip ko? O ito na, huwag na natin patagalin. Ang naiisip ko is, paano natin masasabi na tama ang ating ginawa at hindi? Diba? So, paano natin masasabi na ang ginawa natin is tama? Siyempre, pag ang resulta nito ay maganda. Diba? Kasi may mga bagay tayong ginawa na sa tingin natin tama. Pero ang kahinatnan is masama. So forget about people telling you that what you're doing is not good and what you're doing is bad. Kasi guys, matatrap tayo dun. Number one na nahihirapan tayo, you likely get stuck by the opinion of others. So dapat i-let go natin yung opinion sa iba at i-embrace natin yun ang mga bagay na sa tingin natin is tama at ito ay nagdudulot ng kagandahan para sa ating sarili. So, pwede natin i-respect yung mga tao na nangingialam sa buhay natin. Pwede natin silang pakinggan. Pwede tayong mag-react in a nice way. Pero pag iniinsulto ka na, <laughs> huwag na huwag mo yung hahayaan. Dapat insultuhin mo din sila. Dapat ipagtanggol mo ang iyong sarili. Kasi may mga tao dito sa mundo na to na para sa kanila, sila yung mas magaling sa'yo. Sila yung mas nakakaalam sa buhay mo. Sila yung nakakaalam kung ano yung nakabubuti sa'yo. Hindi nila iniisip yung mga paghirap mo. Kasi yung nakikita lang nila is yung saya. Saya sa mukha. Hindi nila alam na durog na durog ka na. Diba? So, walang ibang makakatulong sa'yo guys, kundi talaga yung sarili mo talaga. Kasi kung tatalakayin mo ang buhay mo, kung anong meron ka ngayon, hindi ka darating sa ganyan pag hindi yan desisyon mo, di ba? Kasi dati yung mga bata pa tayo, talagang naano tayo sa mga magulang natin na sila yung nag-decide kung anong gusto nila sa buhay natin. Pero isa akong ina na open-minded. Hindi ko sila ginajudge yung mga desisyon nila. Hinahayaan ko silang gumawa ng mga bagay na gusto nila at nakapagpasaya sa kanila. Basta, hindi lang talaga sila masasaktan. Yan talaga yung principle ko, guys.
Siguro naman tayo naman talagang mga parents ay hindi naman talaga natin hayaan yung mga ganong pangyayari, di ba, na masasaktan yung anak natin. So, our job is to protect them from the things na nakapagpasama sa kanila. So, kung nakikita natin yung mga anak natin na masaya sa kanilang ginagawa, hindi na lang tayo mag-interact doon. Hayaan na lang natin sila na gawin yung mga bagay na gusto nilang gawin. Kasi hindi na tayo nabibilang doon. Buhay nila yun. Ang sa atin lang, nandito lang tayo para sa kanila, para sa pagsuporta. Alright? So that's all for today. Thank you for watching. Bye-bye.